Kuha naman po tayo ng update dyan sa isinasagawa po ngayon na search and retrieval operations sa may Quezon, Bukidnon dahil meron pong mag-asawa na natabunan ng gumuho pong uh, lupa dyan. Kaugnay niyan, kuha po tayo ng karagdagan pang detalye sa pag-ulat ng Bombo Radyo Malaybalay.
Patuloy ang ginagawang search and retrieval operations para sa mag-asawang naiulat na sakay ng isang motorela na nahulog at natabunan ng lupa nang maganap ang landslide at pagkasira ng Bukidnon Davao Road sa Overview Sitio Kipolot, Barangay Palacapao, Quezon, Bukidnon. Kinilala ang mga nawawalang biktima na sina Eli Ubatay at Telma Ubatay, residente ng Purok nuwebe, Kahusayan, Kitaotao, Bukidnon. Ayon sa ulat, sakay ang dalawa ng isang tinatawag na bao-bao o motorela na natabunan ng lupa nang gumuho ang bahagi ng kalsada nitong Oktubre labing-walo taon dalawang libo dalawampu't lima, bandang alas nuwebe ng gabi. Ito ang ibinunyag ni Forts Cabarde, Public Information Officer ng Quezon Bukidnon, sa pakikipanayam ng Bombo Radyo Malaybalay.
Sa ngayon po ay uh, patuloy ang ginagawang search and uh, rescue operation sa dalawang katao na natangay noong landslide kagabi. No, patuloy pa po ang operasyon ng ating mga rescuer. Uh, may indication na kasi na-recover naman yung ano yung sinakyan nilang bao-bao. May mga personal belongings na nakita kagaya ng tsinelas, pero yung katawan nila ay hindi pa rin na-rescue hanggang sa ngayon. Uh, five, by five P M, no, uh, mag-stop muna ang operation and we will resume the rescue operation tomorrow morning, and hopefully madagdagan yung mga responder natin. Yung P N P, nag-commit naman sila na magdagdag sila ng uh, another one hundred fifty ka personnel. No, ang B F P, nag-commit din sila na dagdagan din ang kanilang personnel, and ang other mga M D R R M O dito sa Bukidnon ay uh, mag-commit din na magpadala din sila ng uh, search and rescue team.
Ang pahayag ni Forts Cabarde, Public Information Officer ng Quezon, Bukidnon. Sa kasalukuyan, natagpuan na ang nasabing bao-bao o motorela, ngunit nagpapatuloy pa rin ang mga otoridad sa paghahanap sa mga taong sinasabing sakay nito sapagkat wala pang naiulat o natagpuang bangkay. Dagdag pa ni Cabarde na sa kasalukuyan ay pansamantalang isinara ang nasabing daan dahil sa pagguho ng lupa sa malaking bahagi nito. Mula rito sa himpilan ng Bombo Radyo Malaybalay Bukidnon para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Jacqueline Bronas and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.